Yan.
Ang pakatanga. <laughs> Ano pakatanga? Kasi M L ng M L na yan, nadurog tuloy yung Oh.
Tapos, itinago pa rin sa may pinakasulok.
Tanga, akala niya hindi makikita, eh may C C T V naman pala.
Ngayon, eto ma, di ba siya nakasira niyan?
Oh. Oo.
Meron na, meron ako plano na gagawin natin na sasaya ka din.
Oh. Oh.
<laughs> Di ba? Nasabi mo sa akin nung nakaraan, gusto mo nung massage chair ko.
Ano yan? Ano yan? Mm.
Di ba?
Oo. Para pa naglalaba ako pagkatapos maglaba.
Ba-relax ka. O, ngayon, ganito gawin natin.
Mm. Mm.
Ang gawin natin, si Aling kasi, in-scam ako, kaya nabili ko yung massage chair na yun.
Oh, napanood ko nga.
In-scam ako dun eh. Ah, panood mo yun.
Ang tanga mo eh.
Loko na.
Oo.
<laughs> Ngayon, ganito yung gawin natin.
Oo.
Gaganti naman ako sa kanya. Pero ikaw ang magsabi na,